A A A! Yes, it's day of time. Eto, kung saan kasakay ako dito sa kaibigan ko, sa kabayan, Jessie, na kung saan ginagala niya ako. <laughs> Ginala niya ako at pupuntahan daw namin ang isa sa mga shop na mura, bilihan ng mga sapatos, damit at iba pa. Sa mismong factory outlet dito sa Exit thirty-three. So ayan, tingnan natin. Okay, tara! Naku guys, pasensya na kayo, nandito na ako sa may paakyat ng second floor. Eh paano kasi, kala ko nakuha na ko na ng video. <laughs> Yung pala hindi, hindi ko pala napindot. <laughs> Nangyari din ba yan sa inyo guys? <laughs> Comment nyo nga. So ayan, nandito na kami sa second floor.
T-shirt. Ayan o, one twenty-nine S A R. Ah, ninety-nine na lang siya. Kasi twenty-three percent. Bongga. Ayun o, promo nga dito. seventy-nine S A R na lang, dating ninety-nine. Ito mga short. Dating one ninety-nine, ngayon one forty-nine na lang.
Ito masyadong sale.
Ano? Ayan yung mga shoes.
Ha?
Wala pang masyadong ano.
Dito talaga makikita yung mga original. Dito na lang.
Oo, talaga mga original. Ah, ito na guys. So, ah, grabe. Ang gaganda nito. Oh, dating three forty-nine, ngayon two seventy-nine na lang.
Hmm.
Puma.
Ito yung maliit ko.
Ito Nike ito, no.
Magkano?
three twenty-nine, ngayon two forty-nine.
Four.
Okay na.
Kasi medyo nag-sale sila ano.
Mm.
Pero pag nag-sale sila yan,
twenty-two, ano nga eh, fifty percent sila. Ito. Dating three forty-nine, two seventy-nine. Maganda. Iba-ibang designs. Gaya nito. Oh, two ninety-nine, ngayon two twenty-nine. Hmm, ito, dating five thirty-five, three ninety-nine. Ganda ng mga design, oh. four forty-nine, two seventy-nine. Ito puti. Ganda nito, oh. Ngayon, three twenty-nine dati, ngayon two forty-nine. Ito pa, oh, maganda. Ito Adidas. Same price. Natanggal yung tag ng price. Ito, dating seven seventy-five, ngayon four ninety-nine. Maganda.
So, ayan. More on two seventy-nine siya eh, no? Oh. Ayan. Okay. Go na. So, ayan, nakita natin. Baba. Naku, sorry guys, di ko nakuha na yung baba. Kala ko nakuha na. So, ayan. Ito yung baba, oh. Mga, oo, mga shoes pa rin. Mga damit. Oo. Ay, sixty-nine yung tumbler. Ang ganda. Yung short ko, ninety-nine lang. ninety-nine S A R. Tapos yung t-shirt, fifty-nine S A R na lang. Okay. Gora. Saan na kami? Saan na si ano? Ayun. <laughs> Ayan, ito sa guys. So, ayan. Sun and Sand Sport ang pangalan. Factory outlet. Ah, kaya pala, mga mura. Factory outlet talaga siya. Dito yan sa Riyadh, Saudi Arabia. Hindi ko alam kung saan, anong exit to eh. Tatanungin ko sa kasama ko. Anong exit to? Itong Sand and Sand Sport
thirty-three.
thirty-three. Ah, ito guys ay nasa exit thirty-three. Dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ayan, pasyalan nyo na dito. Factory outlet siya. Oh.
Opo.
Oo. So, merong promo twenty percent to fifty percent siya. Ayan. Okay. So, thank you for watching. Bye-bye. Ingat po lahat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, click na. <laughs> Thank you. Bye-bye.